Dadaong sila doon. Tapos doon sila pwipwisto sa Mega Dike. Ang nagtitinda lang doon yung galing sa mga ano, sa bangka. Nakabangka sila. Tapos hindi siya bagsakan mga kapartner ha. Ayan, bibili kami ng isda dito. Ang lawak dito mga kapartner. Ayan mga kapartner, mahaba po yan. Ah, nandito tayo ngayon sa Dampalit, sa Mega Dike. Ah, sakop po ito ng Malabon.
Mura na po yan. Sana yung three fifty na bentahan namin nga eh. Inano ko na nga lang.
Ito, twenty na lang.
Ito, sir?
Limasag yun ang limasag, te.
Ayun, isang daan.
Kumong-kumong.
Wala na.
<laughs> Meron pa.
Ito.
Oh! Oh, buhay pa rin, oh.
<laughs> Ano, sir?
Bigyan ko ng ano, ate limasag.
Sige. Sigurado wala nang bawas, no?
Puno. Ay, kasi kung dadagdagan pa natin.
Eh, bawas yung ano, yung lagayan.
Uy, buhay pa.
Wala na yata sa amin.
Hmm, isang daan. Tapos lapu-lapo.
Oh, three fifty. three fifty?
three hundred na nga lang, sir, eh.
three hundred na lang?
Ayan o, buhay po.
Hindi ko kasi na ano eh. Ito, sir, ang masarap, oh.
Ang dami, oh. Yun, yung ano ba?
Buhay mo lapu-lapo dito.
Ganito?
Isa.
Ito?
Aray. Ayan na.
Bisik ka.
Ito?
<laughs>
Ayun pa oh, sa dagat. Ayan o.
May bangus pa na, no?
Hindi po bangus yan.
Ay, hindi ba yun? Anong isda yan?
Ano po yan?
Kapatid ng bangus.
Ano ba yung kinikiskis? Ano ba yung kinakaliskis? <laughs> Hindi.
Hindi ba yung buwan-buwan?
Kailangan ko wala lagi siya. Tumatakas lagi yan.
Oo.
Dito, te, magkano dito, te?
four hundred. Eh, sir, eh, para mabilis na, baka may ulan din naman eh. <laughs> Hindi na wala ka
Ayan mga kapartner, medyo makulimlim oh. Pero tumungo tayo dito para mamasyal dito sa Mega Dike. Ayan, palaisdaan mga kapartner. Tapos mayroon pa dun, titinda pa dun oh, sa gilid. Sa gilid lang sila ng daanan.
Ah, bitbit.
Ano na, nakuha na yung lapu-lapo, di pa.
Nakadadaan na sa'yo yan ah.
Yun, oh, taga ni ate, two hundred lang na lang.
Ayan, two hundred na.
Oh, buhay pa. Ito, limango. Payat ba ito? Payat?
Buhay din na napangaw. <laughs> Namamadali kami kasi bago huli. Sabi ko, ito ba, sir?
Oh, yeah.
Ito?
Meron. Baka wala Marlboro. Pero may camel dyan eh.
Isda. Yun, oh.
Nakatapakan ako sa Marlboro.
Ayun o, dalawang daan na lang yun.
Ilang taon daw?
Tapos may dalawang daan na tayo dun.
No, hindi, isang daan pa lang yun.
May isang daan pala doon?
Sanda pa,
Yung isda.
Ah.
two hundred yung isda.
limasag.
Sandaan na yun.
Hindi.
Isandaan na yun.
Ito, alimasag to.
Bayad na.
Ito, dalawang daan kitang.
Oo. Kitang, yun, dalawang daan din.
Yung sa'yo yan.
Ha?
Sige, kunin mo yan.
Binat, binati natin. Libo yata eh.
Kanila in order yung kay isang daan.
Hindi, masarap yan, boss. Hindi.
Eh, masarap talaga yan. Eh, mas masarap lapu-lapu din. <laughs> Oo.
Buhay talaga oh.
Buhay talaga sariwa, masarap yan. Kasi bagong huli ng ano.
Ah, isda kaya, isda.
Unsi, eleven.
Ha?
eleven.
eleven.
<laughs>
Wala pa yun, seven eleven, July seven pa yun.
Yung babayaran natin. Ito.
seven hundred daw.
Ay, puro, bab- puro babae yan, boss, oh.
Puro babayo.
Oh, wala na lalaki yan.
Meron lalaki ito.
Ito, four hundred, oh. Ito. Puro, puro good na yan, boss.
Meron, dito, dito.
Mga pang...
Gusto niyo ba kasunin yan lahat, sir?
Ayun oh.
Ito pa.
Limasan po.
Da!
Kasama sa vlog si ate.
<laughs> Dami dito pag linggo, punong
Linggo. Hmm.
Kagahapon, walang tao, ulan eh.
kahapon. Ayun, di ka muna, hindi kami nagtinda. Kanina umaga nagtinda kami.
Meron pa pala doon.
Ito na, masarap no. Ay, ano to?
Wala po.
Lapu-lapu, masarap talaga lapu-lapu.
two hundred nga.
two hundred lang, sir.
Dagdag na yun eh.
Ayun, dagdag na yung malaki. <laughs> Yung bangus.
Da, da, maraming dinagdag ni ate eh.
Hindi ka na makabili niyang ganyang ano.
Ito, nasama kasi ito eh.
Dito pag bumili ka, tingnan mo, pag sa umaga, ilang piraso lang at dalawang daan nila.
Ilan to? Ilan to sila oh? Yung ganyan.
Ulan na. Ito masarap to.
Mm. Binabas-bawasan lang namin tatangin sa consignation.
Ibis. Ay, ibis.
<laughs>
Tawag doon?
Yan, masarap.
Tawag dito sa atin?
Ano?
Masarap yan, parang
Hindi ko alam kasi pangalan.
Ibi, ay,
Latop.
mala malakapas.
lat, latab. Ito ba?
three hundred na.
Eh, ano to na to?
three hundred na.
Na, na, ano no?
Ito magkano to? Ipapadagdagan.
one hundred.
Ito, ito.
Meron na two hundred dito.
Ito dati, magkano ito?
Ay, isa.
O, one fifty na lang para ano. Oo.
Ano? Uh,
Ito.
Sige.
ito.
Ito pa.
Anong isda to? Hindi, hindi malansa yan?
Hindi, masarap tong lasa. Walang lasa yan na ano.
Sarap yan, ito.
Kitang yan.
Bangus, bangus. Sarap ito. Ano yan? Sarap, ano, iyaw.
Ito, sir.
Yan.
Dito lang.
Yan na. Uy.
Oh.
Wala eh.
May ulan na. Ano ko?
Ayan na, mabagsak ng ulan. For sale na.
Masag ulit to.
Isang daan lang ho.
Ayan, may padagdag na kami, oh.
Tanda lang lang.
Ayan. May tilapia, tsaka may bangos.
May free pa, may free.
Bibili na kayo dito, may pre pa.
Mamaya mga alas sais, mayroon pa yan. Antayin ko pa kasi mayroon pa idadagdag si ate.
<laughs>
Alas singko pa lang eh.
Ayun na, may ano pa pa pala no?
Kumakain.
Ito mo yun na.
Ilang beses ka na dito nakabili, Rol?
Dami na.
Dami ng ano, ano, kasi
Palagi suki siya dito eh.
Dito, pisto ni ate dito.
minsan doon kami ah, kasi may nakapwesto doon kaya sabi ko dito kami.
Anong tawag sa inyo yung isda na gano'n?
Ah,
Mm.
Ano ito nong? Sa atin nong?
ano yan? Ano yan?
Ayun daw yung parang bunog-bunog. Anong tawag doon?
Ang bilis tumakas eh.
Bunog na yan.
Buhay na buhay kasi. Malalim yung isa. Ito na.
Kumukuha buhangin yan?
Ay mga kapartner, oh, hinuhukay. Hindi ko alam kung naghuhukay o naglalakad. Ayan oh. Ah, naglalakad pala yan, nagnabigar. Ah, papunta sa drone. Hindi ko alam kung anong gagawin. Naglalakad siya.
Dito na mag-service siya, no?
Caterpillar.
Di bangka siya.
Naglalakad. Hindi na natin alam kung ano yung gagawin niya doon sa dulo. Eh, hindi nila sinabi sa akin. <laughs> Hindi sinabi sa akin kung, kung saan sila pupunta. Ayan. Ah, mayroon siguro silang project na gagawin. Ang haba pala din mga kapartner ng Mega Dike. Ayan na siya oh.
Puta mo na La Union yun eh.
Ha?
Puta La, La Union.
Ang galing oh, hindi nabangga oh.
Mag La Union pa yan.
Hindi nabangga sa puno oh. Sa bakhaw. Sa mangrove, hindi siya nabangga oh. Magaling oh.
Mag La Union.
Mababaw lang, hindi naman pala malalim no. Abot ng ano niya. Ah, tawag din eh, kamay.
Mamangka.
Ayan na siya, nandun na siya sa malayo.
Mamamasyal daw siya. O, ay, hindi na natin pupunta dito. Saan lang tayo papupunta? Baka dito Baka mga anak na lang ako dito.
Hindi ka na makahanap ng isa na.
Haba ng Mega Dike. Ganito kahaba mga kapartner. Meron kaming nabili. Ayan mga isda. Nakabalot na siya.
Dami.
Sinakay muna namin kay Boss Rolly.
Ah, syempre. Suki, suki.
Mamaya, bibili pa kami. Bibili pa kami.
Suki na.
<laughs> Pinuntahan namin yung suki niya doon.
Kapit bahay pala ito dati.
Na nagtitinda doon kanina sa may daanan.
Di mentong wala yan ako.
Ayan, bumaba tayo dito mga kapartner. Ah, pwede tayo maligo dito mga kapartner oh. Oh. Kung gusto natin maligo, ayan, pwede tayo maligo dyan. Yung hangin natin kapartner is habagat. Ayan mga kapartner oh, mga natirang haligi ng bahay. Dati siguro itong mababaw, ngayon malalim. Kaya ayan, naiiwan na lang yung mga haligi. Eh ano na ito, dampalit.
Hindi ko alam kung makikita dito yung airport ng
Yan, papunta doon, papunta doon.
ah, tawag din eh, yung bagong ginagawa sa Bulacan Bulacan.
Kasi kailangan mahaba yung ano niya eh.
five P M. Ayan mga kapartner, mayroong mga nagbabike. Ayun oh, namimingwit doon oh. Pupuntahan naman natin ang dulo ng Mega Dike mga kapartner at kung hanggang saan ito. Simentado po ito kapartner at makikita natin na kabilaan yung dagat. Maya-maya lang ay malalaman natin kung ito ba ay tagusan o mayroong dead end o putol. At kung hanggang saan itong simentado na daan mga kapartner. Hindi natin ipagkakaila kapartner na sobrang lapit na natin dini sa Manila Bay mga kapartner. Marami ding mga palaisdaan dito mga kapartner. Tinitiyak ko mapira na ang mga yon. Ika nga, business is the best. Hindi kagaya ko na pa-vlog-vlog lang at walang kita. Kaya kung bago ka pa lang sa akin channel kapartner, mag-subscribe ka na at mag-share ng aking video mga kapartner para ito ay kumalat mga kapartner. Malaking tulong na po ito para sa akin. Ito ay aking utang na loob sa iyo. Kaya parang awa mo na, i-click mo na ang subscribe button dyan kapartner. Kung nagawa mo na yon, ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa iyo. Maraming maraming salamat at hindi mo ako binigo kapartner. So ayan mga kapartner, bali nandini na tayo sa pinakadulo ng yung simentadong kalsada dito mga kapartner. Tapos ayan yung mga palaisdaan mga kapartner. Narating na natin ang pinakadulo at dead end ng Dampalit Mega Dike mga kapartner. Nagluto na tayo ng pangpangat. Hindi pa tayo tapos sa paglilinis ng isda mga kapartner. Ayan yung isda natin mga kapartner. Tsaka mayroon din tayong dining um, lapu-lapu mga kapartner. Buhay pa po ito kanina mga kapartner. Ngayon wala na siyang buhay kasi siyempre sa biyahe. Ganito kasariwa yung mabibili mo doon kapartner. Ayan oh, sariwang sariwa yan mga kapartner. Talagang hindi ka magsisisi pag doon ka bumili sa uh, Dampalit Mega Dike. Malabon mga kapartner, sakop siya ng Malabon. Marami pong isda doon mga kapartner, pwede ka mamili kahit anong klaseng isda. Siyempre kapartner, si Alimasag hindi nagpapahuli. Ayan, luto na po siya mga kapartner. Yung iba nito ay binigay na natin sa ating mga kapitbahay mga kapartner kasi sobrang dami mga kapartner.